Good morning! Welcome or welcome back dito sa page natin. My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin ang tungkol sa Quick Access Toolbar. Now, kung maalala ninyo, um, na-introduce na natin yung Quick Access Toolbar sa lesson natin, uh, third lesson yata if hindi ako nagkakamali. And today, let's go and i-explore pa natin kung ano yung tool, uh, Quick Access Toolbar. So, yung Quick Access Toolbar, makikita natin sa taas, left side, dito, ito. Ito yung Quick Access Toolbar. Now, ngayon, sa akin dito, pwedeng iba, iba sa inyo, ang makikita natin dito is yung autosave, may save button, may undo, tsaka redo ng mga buttons. Yung undo tsaka redo, ay hindi pa pwedeng i-access since wala pa akong ginagawa dito. And tabi nito, may arrow down. Ito. Pag pinindot mo yan, lalabas ang iba pang mga common na mga toolbars or tools na pwede natin gamitin or pwede natin ilagay sa Quick Access natin. Now, yung purpose ng Quick Access Toolbar is upang maka- mailagay natin yung mga tools na madalas natin ginagamit. So, this is a very customized na toolbar kung ano yung gusto nyong ilagay o kung ano yung mga kailangan nyo. For example, madalas nyong chine-check yung spelling ng mga content nyo sa Excel. So, pwede nyong ilagay yung spelling uh, pwede nyong pindutin to. And mapupunta siya dito sa Quick Access Toolbar natin. So, madali nyo na lang pindutin yung spelling natin. If kailangan nyo mag-check ng spelling, pag pinindot mo yan, automatic, mag-check na siya ng spelling mo. Yun yung purpose ng Quick Access Toolbar. For you to have a quick access sa mga tools na kailangan or normal na ginagamit nyo, na madalas nyo ginagamit. So, if ever hindi nyo makita dito yung uh, gusto nyo idagdag sa Quick Access Toolbar ninyo, pwede kayong pumunta dito sa More Commands and makikita nyo dito yung mga tools na pwede nyo ipasok. For example, uh, sabihin natin, ilagay natin yung sum, summation.
So, pindutin nyo lang yan and ilagay nyo add. Kung mapapansin nyo, dadag siya, dadagdag siya dito sa sum o sa baba ng spelling. Ito yung mga available na sa quick access natin dito and dadagdag siya dito. Magdag siya dito but wala siya sa taas. Kailangan mong i-okay and nasa taas na siya. So, once may kailangan nyong i-add, so pwede pindutin nyo yan and automatic na lalabas siya. So, yun yung purpose ng Quick Access Toolbar uh, upang mailagay ang mga tools na madalas nyong gamitin. So, tatanggalin ko yung spelling and tatanggalin ko yung summation. Ayan. Now, another way, uh, another tip is um, yung quick access natin is pwede natin ilipat. So, arrow down, nasa pinakababa, nakalagay show below the ribbon. Pag pinindot mo yan, lalabas sa baba ng ribbon yung quick access natin. So, kanina nasa taas siya, ngayon nasa baba na siya ng mga ribbons natin. So, ayan. But for me, gusto ko nasa ibabaw siya. Kasi yun yung default, tsaka yun yung nakasanayan ko na. And pwede nyo i-customize yung quick access toolbar nyo. Tignan nyo kung ano yung mga madalas nyo ginagamit or madalas nyo gagamitin and ilagay nyo sa taas. Nang sa ganun, mas madali sa inyong i-access. So, yun muna for today. Hanggang sa muli and have a nice day.